Tayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Oo, at tayo ay may pakikisama sa Ama at sa Kanyang Anak na si Jesucristo. At ang mga bagay na ito ay aming isinusulat upang ang ating kagalakan ay malubos. At ito ang pasabing aming narinig sa Kanya at sa inyo'y aming ibinabalita, na ang Diyos ay ilaw at sa Kanya'y walang anumang kadiliman. Kung sinasabi natin tayo'y may pakikisama sa Kanya ay nagsisilakad tayo sa kadiliman at nangagbulaan tayo at hindi tayo nagsisigawa ng katotohanan. Ngunit kung tayo nagsisilakad sa liwanag, na gaya na nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Kung sinasabi natin tayo'y walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili at katotohanan ay wala sa atin. Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Kung sinasabi natin tayo hindi nangagkasala, ay ang ginagawang sinungaling siya at ang kanyang salita ay wala sa atin. Unang Juan, Kapitulo 2. Mumunti kong mga anak, ang mga bagay na ito ay sinusulat ko sa inyo upang kayo'y huwag mangagkasala. At kung ang sinuman ay magkasala ay may tagapamagitan tayo sa Ama, si Jesucristo ang matuwid. At siya ang pagpapalubag loob sa ating mga kasalanan, at hindi lamang sa ating mga kasalanan, kundi sa buong sanglibutan di naman. At sa ganito'y nalalaman natin na siya'y ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tinutupad ang kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Datapwat ang sinumang tumutupad ng kanyang salita, tunay na sa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos dahil dito'y nalalaman nating tayo'y nasa kanya. At nagsasabing siya'y nananahan sa kanya ay nararapat din namang lumakad na gaya ng inilakad niya. Mga minamahal, wala akong isinusulat sa inyo na anumang bagong utos, kundi ang dating utos na nasa inyo buhat ng pasimula. Ang dating utos ay ang salita sa inyong narinig. Muli isang bagong utos ang sinusulat ko sa inyo, bagay na tunay sa kanya at sa inyo, sapagkat ang kadiliman ay lumilipas at ang tunay na ilaw ay lumiliwanag na.
Ang nagsasabing siya'y nasa liwanag at napupuot sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman pa hanggang ngayon. Ang umiibig sa kanyang kapatid ay nananahan sa liwanag at sa kanya'y walang anumang kadahilan ng ikatitisod. Ngunit ang napupuot sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman at lumalakad sa kadiliman at hindi niya nalalaman kung saan siya naparoroon sapagkat ang kanyang mga mata ay binulag ng kadiliman. Kayo ni sinusulatan ko, mumunti kong mga anak, sapagkat pinatatawad sa inyo ang inyong mga kasalanan dahil sa kanyang pangalan. Kayo sinusulatan ko mga ama, sapagkat inyong nakikilala yaong buhat pa ng pasimula ay siya na. Kayo sinusulatan ko mga binata, sapagkat inyong dinaig ang masama. Kayo aking sinulatan, mumunting mga anak, sapagkat inyong nakikilala ang Ama. Kayo aking sinulatan mga ama, sapagkat inyong nakikilala yaong buhat pa ng pasimula ay siya na. Kayo aking sinulatan mga binata, sapagkat kayo'y malalakas at ang salita ng Diyos ay nananahan sa inyo at inyong dinaig ang masama. Huwag ninyong ibigin ang sanglibutan, ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanglibutan ay wala sa kanyang pag-ibig ng Ama, sapagkat ang lahat na nangasa sanglibutan, ang masamang pita ng laman at mga masamang pita ng mga mata at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanglibutan. At ang sanglibutan ay lumilipas, at ang masamang pita niyaon, datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Mumunting mga anak, ito ang huling oras, at gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo, kahit ngayon ay lumitaw ang marami ng Antikristo. Kaya nga nalalaman natin na ito na ang huling oras. Sila'y nangagsilabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin, sapagkat kung sila'y sa atin ay nagsipanatili sana sa atin, ngunit nangagsilabas upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin. At kayo'y may pahid ng banal, nalalaman ninyo ang lahat ng mabagay. Hindi ko kayo sinulatan ng dahil sa hindi ninyo nalalaman ang katotohanan, kundi dahil sa inyong nalalaman at sapagkat alinmang kasinungalingan ay hindi sa katotohanan. Sino ang sinungaling kundi ang tumatanggi na si Jesus ay siyang Kristo? Ito ang Antikristo, sa makatuwid ay ang tumatanggi sa Ama at sa Anak. Ang sino mang tumatanggi sa Anak ay hindi sumasa kanya ang Ama. Ang nagpapahayag sa Anak ay hindi sumasa kanya naman, ay sumasa kanya naman ang Ama. Tungkol sa inyo ay manahan sa inyo ang mainyong narinig buhat ng pasimula. Kung manahan sa inyo yaong buhat ang pasimula ay inyong narinig, kayo naman ay nananahan sa Anak at sa Ama. At ito ang pangakong kanyang ipinangako sa atin, ang buhay na walang hanggan. Isinulat ko sa inyo ang mga bagay na ito tungkol sa mga may ibig na magligaw sa inyo.
At tungkol sa inyo, ang pagkapahid na sa kanya'y inyong tinanggap ay nananahan sa inyo, at hindi inyo kailangang kayo'y turuan ng sinuman. Ngunit kung paanong kayo'y tinuturuan ng kanyang pahid tungkol sa lahat ng mga bagay ay siyang totoo at hindi kasinungalingan, at kung paanong kayo'y tinuruan niya ay gayon kayong nananahan sa kanya. At ngayon, mumunti kong mga anak, manahan kayo sa kanya upang kung siya'y mahayag ay magkaroon kayo ng pagkakatiwala at huwag tayong mga papahiya sa harapan niya sa kanyang pagparito. Kung nalalaman ninyong siya'y matuwid, nalalaman naman ninyo na ang bawat gumagawa ng katwiran ay ipinanganak niya. Unang Juan Kapitulo 3. Masdan ninyo kung gaanong pag-ibig ang ipinagkaloob sa atin ng Ama upang tayo'y mangatawag na mga anak ng Diyos, at tayo gayon nga, dahil dito'y hindi tayo nakikilala ng sanglibutan sapagkat siya'y hindi nakilala nito. Mga minamahal, ngayon ay mga anak tayo ng Diyos at hindi pa nahayag kung magiging ano tayo. Nalalaman natin na kung siya'y nahayag, tayo'y magiging katulad niya sapagkat siya'y ating makikitang gaya ng kanyang sarili. At sino mang mayroon ng pag-asa ito sa kanya ay naglilinis sa kanyang sarili, gaya naman niyang malinis. Ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautusan, at ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautusan. At nalalaman ninyo na siya nahayag upang mag-alis ng mga kasalanan, at sa kanya walang kasalanan. Ang sino mang nananahan sa kanya ay hindi magkakasala. Sino mang nagkakasala ay hindi nakakita sa kanya, ni hindi man nakakilala sa kanya. Mumunti kong mga anak, huwag kayong padaya kanino man. Ang gumagawa ng katwiran ay matuwid, gaya niya na matuwid. Ang gumagawa ng kasalanan ay sa diablo, sapagkat buhat pang napasimula ay nagkakasala ang diablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng diablo. Ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala, sapagkat ang kanyang binhi ay nananahan sa kanya, at siya hindi maaaring magkasala sapagkat siya ipinanganak ng Diyos. Dito nahayag ang mga anak ng Diyos at ang mga anak ng diablo. Ang sino mang hindi gumagawa ng katwiran ay hindi sa Diyos, ni ang hindi umiibig sa kanyang kapatid. Sapagkat ito ang pasabing inyong narinig, buhat ng pasimula ay mag-ibigan tayo sa isa't isa. Hindi gaya ni Cain na siya'y sa masama at pinatay ang kanyang kapatid. At bakit niya pinatay? Sapagkat ang kanyang mga gawa ay masama at ang mga gawa ng kanyang kapatid ay matuwid. Huwag kayong mangagtaka, mga kapatid, kung kayo'y kinapuputan ng sanglibutan. Nalalaman ng kayo'y tayo nangalipat na sa buhay mula sa kamatayan, sapagkat tayo nagsisiibig sa mga kapatid. Ang hindi umibig ay nananahan sa kamatayan.
Ang sino mang napopoot sa kanyang kapatid ay mamamatay tao. At nalaman ninyong sino mang mamamatay tao ay hindi pinanahanan ng buhay na walang hanggan. Dito'y nakikilala natin ang pag-ibig, sapagkat kanyang ibinigay ang kanyang buhay dahil sa atin at nararapat nating ibigay ang ating mga buhay dahil sa mga kapatid. Datapwat ang sino mang mayroong mga pag-aari sa sanlibutang ito at nakikita ang kanyang kapatid na nangangailangan at dooy ipagkait ang kanyang awa, paano mananahan ang pag-ibig ng Diyos sa kanya? Mumunti kong mga anak, huwag tayong magsiibig ng salita ni ng dila man, kundi ang gawa ng katotohanan. Dito'y makikilala natin tayo sa katotohanan at papanatagin natin ang ating mga puso sa harapan niya. Sapagkat kung hinahatulan tayo ng ating puso, ang Diyos ay lalong dakila kaysa ating puso at nalalaman niya ang lahat ng mga bagay. Mga minamahal, kung tayo hindi hinatulan ng ating puso, ay pagkakatiwala tayo sa Diyos. At anumang ating hingin ay tinatanggap natin sa Kanya, sapagkat tinutupad natin ang Kanyang mga utos at ginagawa natin ang mga bagay na kalugod-lugod sa Kanyang paningin. At ito ang Kanyang utos, na mananampalataya tayo sa pangalan ng Kanyang anak na si Jesucristo at tayo mga ibigan ayon sa ibinigay niyang utos sa atin. At ang tumutupad ng Kanyang mga utos ay mananahan sa Kanya at siya ay sa Kanya. At dito'y nakikilala natin na siya'y mananahan sa atin sa pamamagitan ng Espiritu sa Kanyang ibinigay sa atin.